Shit. Yan na lang po ang nasabi ko sa kwento natin ngayong gabi. Ito ang viral na footage na magiging mitya ng isang napakainit na diskusyon sa social media. Warning lang ha, sensitibo ang pag-uusapan natin. The viral stabbing footage of Iryna Zarutska. September 5, Friday. Nakuha ang surveillance video na magpapakita sa buong mundo kung ano ang nangyari. At naganap ito 2 linggo ang nakaraan sa Lynx Blue Line Light Rail System sa Charlotte, North Carolina. Maselan po ito ha. So please proceed with caution. 9:46 p.m. mag-uumpisa ang footage. At sa unang tingin, parang katulad lang naman ito ng karamihan ng mga sumasakay sa tren. Puno siya ng mga tao, may kanya-kanya silang pinaggagalingan, baka trabaho, eskwela, o gumigimik, may mga papauwi, at meron rin namang papaalis pa lang, may mga nag-uusap-usap, at marami yung mga nag-i-scroll sa kani-kanilang mga cellphone. Walang kahit sino po, syempre, ang makakapag-isip na, nako, may mangyayaring patayan dito ngayong gabi. Sa may bandang likod po, isang lalaking nakasuot ng pulang hoodie ang tila hindi mapakali. Parang medyo malikot po siya. Hindi niya alam yung kanyang gagawin. Patingin-tingin siya sa labas, patakip-takip ng muka, at para bang may kakaibang expression doon sa kanyang muka. Hindi mo mawari kung emotional ba siya, meron ba siyang iniinda, naiinis ba siya, nababad trip ba siya, which is aalamin natin mamaya. Pero ngayon, papasukin muna natin sa kwento ang biktima. So tumunog yung tren po, bumukas yung pintuan, at unti-unti nang pumasok yung mga dagdag pasahero mula sa iba't ibang mga pintuan at ang isa sa mga ito ay si Iryna. Mapapansin na nakasuot ito ng itim na t-shirt at cap, indicating na baka galing siya sa isang pizzeria kung saan siya nagtatrabaho. Dumiretso ito sa upuan sa harapan noong lalaki kanina na nakasuot ng pulang hoodie. Ayan, yung parang seating arrangement nila. Pag upo niya, mapapansin natin na unti-unting parang napapatingin yung lalaki. Mamaya magkakaroon ng explanation yan. Si Iryna, patuloy lang doon sa kanyang ginagawa. Nagkakali-kalikot siya doon sa cellphone niya. Maaari ay meron siyang kausap dahil mapapansin natin na parang nagtatype siya. Naka-earbuds din siya. Like most of us na galing sa trabaho or pagod na ng araw na yon at ginagamit natin yung ride papauwi para magpahinga. At mukhang yun din yung ginagawa ni Iryna. Nagtuloy-tuloy ito na tahimik lang ang lahat hanggang sa lumipas ang ilang mga minuto. 9:50 p.m. na daw. At mapapansin natin na ang lalaking naka-hoodie eh parang may hinugot doon sa kanyang bulsa. At kitang-kita po natin, no, na inilabas niya ang isang parang pocket knife. Balisong kung hindi ako nagkakamali po kasi kung makikita pa natin kung paano niya binubuklat pa to eh. Tila parang sasandal ito sa bintana nang bigla-bigla na lang itong tumayo, umamba, at dito na po namin ihihinto yung footage. But I'm sure marami sa inyo napanood na po ito dahil kalat na kalat po talaga siya sa internet. Pinagsasaksak niya po si Iryna. Si Iryna na walang kamalay-malay at walang paraan para depensahan ang kanyang sarili dahil una, no, naka-earbuds po siya. At pangalawa, nasa likod niya yung pumatay sa kanya. Paano mo maliligtas yung sarili mo kung nasaksak ka na, 'di ba? Pagtapos, eh parang wala lang po. Yung lalaki naglakad lang ng dahan-dahan papunta doon sa pintuan ng tren. Mapapansin rin ang unti-unting pagtulo po. Di ko lang po alam kung mapapakita namin ito, no? Pero pumapatak na po yung dugo doon sa kanyang patalim. Nakita sa harap ng pintuan. Nasa sahig na po. Hindi mo masabi kung alam ba ng mga tao sa point na to or natatakot lang silang umalma, no? Kasi parang sa footage, eh, parang relax lang po itong killer, no? At hindi rin nagtatakbuhan yung mga tao kasi kung alam nila, 'di ba, na sinaksak yun, syempre magwawala na silang lahat doon. So tuloy po siya sa paglalakad mula doon sa pintuan at makikita na pumapatak pa rin po yung dugo. Mapapansin natin po na yung binanggit ko na nagkwekwentuhan kanina, nagkukwentuhan pa rin sila. I think hindi sila aware. At ilang segundo ang makalipas, parang napansin na ng mga tao yung dugo doon sa sahig. Meron na rin mga bystander na sumasaklolo doon kay Iryna. Sa footage, makikita na ang lalaking nakapulang hoodie ay naghubad na. Nakasuot na lang ito ng itim na t-shirt. At habang medyo busy ang lahat, nagkukumahog, humihingi ng tulong, tulong! O magbigay ng tulong kay Iryna. Yung mamamatay tao po, mapapansin natin na tahimik na nakaalis palabas sa tren. Pero nahuli naman din po siya after nito. Kawawang Iryna, di ba? Agad-agad siyang napatay. Safe naman nang sabihin na yun yung nangyari. Kaya sa mga gusto po na panoorin itong binanggit kong footage, huwag nyo na lang pong gawin. Kasi Mai-imprint siya sa isip mo. Ngayon, magiging isang napakalaking kwento nito na puputok po at pag-uusapan sa buong mundo. At ito ay dahil dun sa pagkakakilanlan ng dalawa na sentro ng ating kwento. Sisilipin natin kung sino nga ba sila. Ang pinatay na si Iryna Zarutska at ang pumatay na lalaking nakasuot ng pulang hoodie. Sino si Iryna Zarutska? This is where the story gets interesting. At dito manggagaling yung matinding simpatya ng mga tao sa kwentong ito. Unang-una sa lahat, si Iryna pala ay 23 years old lamang. Napakabata po, di ba? And for her life to be taken away ng ganun-ganun lang, talagang sayang, talagang magagalit ka. Laking Ukraine po pala siya. Ukrainian siya. She had to live a life na punong-puno ng trauma and quite literally bombahan. It is not a life that anybody would want. Kaya in order for her to have a better life, actually po, gagamitin kong salita, in order for her to have a normal life, umalis siya. Tatandaan po natin, no, 2022, binomba sila ng Russia. Parang sinalakay na sila ng Russia. Tumakas siya sa kanila at naghanap ng lugar kung saan siya magiging safe para maiwasan ang giyera. Pumunta siya sa Amerika kasama ang kanyang ina, kapatid na lalaki, at kapatid na babae, kung saan nakahanap sila ng panibagong tahanan sa North Carolina at tinanggap yung panibagong buhay sa Charlotte. At gaya ng maraming immigrant stories all over the world, kinailangan niya magtrabaho ng maigi, mag-aral ng maigi, pumasok siya sa Rowan Cabarrus Community College, bit-bit ang pangarap na siya ay isang araw maging isang veterinary assistant para makaalaga po ng mga hayop. Yun, napakasimple ng pangarap niya. Alam niyo, sabi ng pamilya niya, madalas daw talaga inaalagaan niya yung mga pets ng mga kapitbahay. At isa sa mga core memories nila with Iryna is winowalk niya daw itong mga pets na to. Hindi naman kanya yan, di ba? At habang ginagawa niya to, bit-bit niya raw ang nagniningning at napakainit ng ngiti. How could anyone not empathize with this story, di ba? So bilang isang immigrant, naghanap po ng iba't ibang trabaho si Iryna. Katulad na lang daw sa mga breweries, sa mga apartment complex, at sa mga coffee shop. Baka nagbarista siya, no? Like most of us na walang privileges po, wala itong kaarte-arte at wala itong reklamo given na impyerno yung pinanggalingan niyang sitwasyon because of what was happening there. Magsisingit lang ako, no?
Kapag galing ka talaga sa isang mahirap na sitwasyon sa buhay, pag galing ka sa hirap, ma-appreciate mo lahat ng blessings mo kasi mako-compare mo palagi kung saan ka nanggaling. Tinatry daw ni Iryna matutong mag-drive pero dahil hindi naman ganun kadali bumili ng sasakyan or pinag-aaralan niya pa and at the time, nagko-commute lang siya. Kaya nandun siya sa may tren. Balikan natin yung suot niya doon sa footage sa tren, no? Yung pizzeria. Tama tayo, damit niya yun pang trabaho at doon siya galing, no? Maaari nating sabihin na ito isang babae na, yung ginagamit nating term, lumalaban ng patas sa buhay. She was living an honest, hardworking life. Walang inaapakan. Ang kwento ni Iryna ay isang kwento na meron pong bitbit na pangarap, na may bitbit na pag-asa. At hindi po natin masisisi ang mga tao kung galit na galit sila sa pangyayaring ito. Dahil sa pagtanggal ng buhay niya, eh tinanggal din ng mamamatay tao yung bitbit niyang pag-asa at pangarap. August 31, 2025, nagkaroon ng candlelight vigil para i-honor si Iryna Zarutska at iba pang mga biktima ng transit-related violence. Ang dami po niyan, hindi lang siya, which was also the 30-day mark of her death. 30 days niya. Inilibing si Iryna sa US sa pagpasya ng kanyang buong pamilya, hindi sa Ukraine. Ngayon kilala na po natin si Iryna. Tatawid tayo sa kabilang dako ng kwento. At makinig kayo kasi interesting talaga to. Sino ang pumatay kay Iryna? Ang lalaking kumitil sa kanyang buhay na nasa larawan sa inyong screen ay si decarlos Brown Jr. 34 years old na raw ito. Ano kaya yung motibo ng lalaking to, di ba? Yaan yung palaisipan. Ano kaya yung tumakbo sa isip niya noong gabi na yon at nasabi niya na, sige nga, saksakin ko nga sa leeg tong babaeng to. Mapapaisip ka na lang eh. Sundan natin ang kwento. Ito pa po yung nalaman nila tungkol dito kay DeCarlos. Napakarami na po pala nitong mga atraso sa kapulisan. Sa social media po, nakikita ko may mga nag-compile pa nung mga mugshots niya. At sa sobrang dami po, eh parang kang nangungoleksyon ng photo cards. Parang ganun. Mula sa armed robbery, may criminal theft, may assault, threats, halo-halo na at hindi basta-basta lang yung record nito sa kapulisan. Sinasabi na itong mga kaso niya ay nag-umpisa pa daw way back 2011. So kung magmamat po tayo ng minus 14, parang 20 years old siya. No? Marami na siyang krimen. Kung saan marami po yung kumukutya na mali yung pamamaraan nila kung paano i-handle yung mga repeat criminals. Bakit umuulit pa rin? Parang walang natutunan sa kulungan. Ano nga ba yung ginagawa ng gobyerno para baguhin yung buhay nila? Or Meron bang ginagawa yung gobyerno, di ba? Ngayon, this is where it gets more interesting kasi both Iryna and De Carlos po, hindi two-dimensional. Ika nga, yung kanilang kwento. Parehong 3D, punong-puno ng mga layers kung saan kailangan mo munang siya sa atin eh, para makilala mo ng buo. Bakit ko po nasabi to, no? Because itong susunod na parte eh magkakaroon ng isang malaking papel sa kaso. Isang papel na maaaring maging mitya ng pagkakainis o maaaring i-explain sa inyo na, kaya naman pala niya nagawa. Si De Carlos pala ay merong history ng schizophrenia. Ayan na nga. At kasalukuyang homeless nung panahon na inatake niya si Iryna. I-explain ko po sa inyo to ah. Ito po ay isang seryosong kondisyon na nakakaapekto sa pag-iisip, sa pakiramdam, at sa behavior ng isang tao. At dahil dito, ang isang tao ay nagkakaroon ng mga delusyon, hallucinations, disorganized na pag-iisip, at may mga nakikita or naririnig po sila na hindi natin nape-perceive. Totoo to. I have friends na meron mga pamilya na nagkwento sa akin ng ganito and napakahirap niya na sitwasyon. Totoo yan. Ito ay isang bagay na hindi ko kayang i-explain po sa inyo ng kabuuan dahil hindi ko naman po siya personally naka-experience. Pero naiintindihan ko siya. Pinakanalinawan ako dito is nung nakita ko sa internet po yung tinatawag na mga schizophrenia simulator. Ang daming videos nito sa YouTube at kung makikita niyo yung mga comments, sinasabi nila na yun daw talaga yung experience nila. Pinapakita kung paano nagsasuffer yung mga tao, kung paano sila nakakakita ng kung ano-ano, at laging may bumubulong sa kanila or nagsasalita sa kanila. Nakakatakot po talaga. Hindi ko alam kung gaano po ka-accurate yung mga yan. Of course, yung mga naka-experience lang po ang makakapagsabi niyan. Pero scary. At masasabi mo sa sarili mo na, ay, kailangan nga talaga ng tulong ng mga tao nagsasuffer nito. I-example ko lang, no? May mga tao po na nakakarinig ng boses na inuutusan silang pumatay or manakit. At kung babad po kayo sa channel natin, marami na po tayong na-cover na may schizophrenia na pumatay. Factual po ito. And this alone, mababago yung tingin mo doon sa kabuuang kwento. That being said, lilinawin ko lang po, As much as naiintindihan ko si DeCarlos, hindi po rason ng kahit anong mental health illness para manakit po. At yun yung magiging overall conflict ng mga tao sa kwentong ito. Sabi sa mga court documents na kine-question yung overall health po ni DeCarlos noon pa. Dahil dito, nag-order sila ng forensic mental health evaluation sa kanya na hindi raw natapos ha, before pa to, prior the attack. Ibig sabihin, kung naalagaan lang po sana siya ng ayos, eh hindi na sana mangyayari. Which leads us to the motive of the killing. Grabe talaga. Ihanda niyo yung mga sarili niyo dito ha. For context lang po, ang huling kaso po ni DeCarlos ay robbery with dangerous weapon. Nakalabas daw ito noong 2020 at sabi ng kapatid niya na parang pag-uwi daw, naging ibang tao siya. Hindi ko po ma-pinpoint kung saan nag-umpisa yung kanyang schizophrenia. Wala pa po akong mga makitang documents online. But fast forward tayo sa nangyayari ngayon. Matapos ang pagpatay, inaresto agad siya at chinarge ng first degree murder. Sabi ng Justice Department nila na chinarge din daw siya ng causing death on a mass transportation system. Sabi ng Attorney General na si Pamela Bondi na ang layo nilang penalty ay maximum at mabubulok ito sa bilangguan. May mga nakikita rin ako na gusto nilang ipaglaban yung death penalty. Eto na. Nabanggit ko sa inyo na may schizophrenia ha. Importante yan sa motive. Paranoia itong si DeCarlos. Kwinento po ng kapatid niya na si Tracy Brown ang ilan sa mga nakikita raw or naririnig nitong si DeCarlos. Kagaya na lang ng one time daw sabi niya, "Uy, alam mo ba, yung gobyerno, nilagyan ako ng microchip. Paulit-ulit daw to laging sinasabi, may microchip ako." Kung ano-ano rin daw yung iba pa niya mga sinasabi, no? At para sa mga hindi po pamilyar, kagaya ni Tracy, eh syempre hindi siya aware na, hala, schizophrenia pala to. May mga punto raw na miski siya, eh sinasaktan na rin niya DeCarlos. Hindi nasabi if may kinalaman to doon sa mga boses na naririnig niya, no? Inaresto pa nga raw ito one time, pero hindi niya kinasuhan kasi sinasaktan po siya kasi alam niya na may pinagdadaanan sa utak itong kanyang kapatid. Ngayon po, itong si Tracy, bakit ko siya nabanggit? Ano yung importansya niya dito sa motive? Pinuntahan niya po si DeCarlos matapos itong arestuhin at tinanong niya yung kapatid niya, ano bang iniisip mo? Bakit mo inatake yung babaeng walang kamuang-muang? Ano ba yung ginawa ng babaeng yun sa'yo? Alam niyo po ba kung ano yung sagot ni DeCarlos? Sabi niya lang, because she was reading my mind. Binabasa daw niya yung utak. May kinalaman kaya ito dun sa mga boses? Naririnig niya kaya yun, no? Na yung boses sa isip niya, eh akala niya si Iryna? Hindi ko pa mabibigay yung kabuuang sagot dyan, ha? Hindi ko masasabi sa inyo if this is something that DeCarlos truly believes. Hindi po ako mental health expert at wala pa po silang nilalabas na mga detalye dito. But if this is true, then clearly May problema yung kanyang mental health at kailangan niya ng tulong. So hindi ko po alam kung ano magiging epekto nito sa kaso niya, legally speaking. But as of the moment ha, nililinaw ko lang din na ito yung POV natin sa maaari alleged motive, but officially, hindi malinaw at hindi pa inilalabas yung motibo ng mga opisyales. The only insight we have, eh ito ang binanggit ng kapatid na binabasa raw pala yung utak niya. Alam niyo, napatingin ako sa footage.
So you said something in your body did what?
Nah, the material, put it like this, the material used in my body to stab the lady.
And so she just got stabbed.
Yeah. You know that's not me. I'm talking about just for no reason. But since they did that, now they got to investigate the material my body exposed to. Since they want to do all that, now they got to investigate.
It's funny because she's from the Ukraine. She's from Russia. And you know they got a war. They had a war going on against the United States. So I'm just trying to understand, out of all people, why her?
That's, hey, it ain't, I don't have nothing. Hey, they just lashed out on her. That's what happened. They lashed out on her. Whoever was working the album, whoever was working the material, whoever was working the material, they lashed out on her.
Alam niyo, napatingin ako sa footage. Kaya ba siya patingin-tingin kung saan-saan kasi may mga naririnig siya nung moment na yon? Ang masasabi ko lamang po ay sana everyone who suffers from this gets the medical attention that they deserve. I think yung mga taong nag-undergo ng therapy, babasa-basa rin po kasi ako nito paminsan-minsan kasi naku-curious ako. I think na pag tinulungan sila ng doktor, nagiging aware sila at binibigyan sila ng tools para masabi kung ano yung totoo at hindi totoo. Isa sa mga nakita ko po, no, na band-aid solution nila is vine-video nila yung nakikita nila. So pagtingin nila, ay wala pala. So hindi pala totoo. So yun lang, para makatulong sa inyo if ever man may mga nag-undergo sa inyo. At pag wala kayong nakita, please, humingi kayo ng tulong sa mga doktor. Yun lang, yun lang. Huwag po kayo makinig sa akin, huwag kayong makinig kahit kanino. Humingi kayo ng tulong sa doktor. Aftermath. Matapos ang pagpatay, naging isang malaking usapan po yung pag-handle ng mental health at justice system doon sa bansa. Magkakaibang issue na. Of course, isang debate rin kung paano ba dapat i-handle ang mga defendant na may seryosong mental health illness. Maabsuelto ba sila? Mapapasawalang sala ba sila? Hindi po ako ang magsasabi kung ano yung tama o hindi. Kaya nga, diskusyon ito. Sila po ang makakasagot dyan. Kinikriticize din po yung public fair security. Kasi bakit daw nakapagpasok ng kutsilyo? Napag-alaman nila na wala rin daw palang ticket si deCarlos. So ano yun? Labo-labo lang. Naging isang komprehensibong diskusyon po ang public safety. Nakakuha rin ng national attention ang kwentong ito sa US.
Marami sa mga conservative commentators ang nagsasabing bakit hindi raw kino-cover ng mainstream media yung kwentong ito. This is gonna get political, no? Nabanggit ko lang po for the context of the story ha, kasi black daw yung killer, puti daw yung biktima. There are personalities na nag-contribute ng $1 million para magpakalat daw ng mga murals ni Iryna. Even the President Donald Trump nagbigay ng pakikiramay niya sa pangyayari. And on the other hand naman, marami nagsasabi na araw-araw daw itong nangyayari at bakit sa kwentong ito lang nagkakaroon ng ingay. Na ang perang gagamitin nila doon sa mural, sana gamitin na lang doon sa security of public transportations para hindi na mangyari ito ulit. Sinasabi ko lang ha, wala po tayong kinakampihan dito, but sinasabi ko to as part of the whole context of the story. Kasi sa US po talaga, medyo malala yung away political nila. At kita naman natin doon sa dalawang side ng kwentong ito. Pero hindi na natin paghihimasukan po yan ha. Gusto ko lang na mas maintindihan nyo yung political climate nila kasi most of the stories na kino-cover natin talagang parang politically induced. Sa ngayon, wala pang balita kung ano ang magiging hatol kay DeCarlos sa kwentong ito. Wala pang ruling at tumatakbo pa rin po yung mga hearings. Ang kwento ni Iryna ay hindi lang basta kaso ng karahasan. Leksyon din ito para sa lahat na kung gaano kasimple yung pag-commute niya lang at pagpasok dun sa tren, eh ganun lang din nawala yung kanyang buhay. Kaya mahalaga po na patuloy natin pinaglalaban yung ating seguridad, lalo na sa mga pampublikong transportasyon. Dahil yung bus, train, or even jeep, dapat po talaga ligtas para sa lahat. Nararapat din no na seryosohin natin ang mental health, di ba? Paulit-ulit. Ang mga tao po na may mga pinagdadaanan, lalo na kung may delikadong tendency, di ba? Kagaya na decarlos, dapat talaga nabibigyan ng tamang atensyon. At they had all their chances para sabihin na dangerous itong taong to, pero hindi natulungan. Hindi nasa ilalim sa tamang atensyon. Prevention is always better than cure. Thirdies. At ang buhay, hindi na po na ibabalik. Kaya sana ang kwento ni Iryna ay magsilbing paalala. Bawat biyahe po natin, bawat taong nakakasabay natin, may karapatan na makauwi ng ligtas. Maraming maraming salamat po sa napakarami na nag-request sa atin nito. Nag-live po ako sa Instagram. Kung gusto niyo po mag-request sa akin, mag-message lang po kayo. Binabasa ko po lahat yan. Promise po. Hindi lang ako nakaka-reply. Ito po yung ilan sa ating mga nag-request ngayong gabi. At huwag niyo rin makalimutan na mag-like, subscribe, at notification bell dito sa ating channel para ma-update kayo sa mga susunod pa natin mga videos. Ito na yung ating question of the day. Sa atin ba sa Pilipinas, masasabi mo na safe ka sa public transportation? I-comment mo sa ilalim. So yun lamang po. Ito si Claro the Third at ito ang aking kwento.